Kamusta ulit, mga kaibigan? Ako si Dasha at ngayon, pag-aaralan natin ang pagmultiplika at paghahati ng mga ordinaryong fraction. Tingnan muna natin ang formula para sa pagmultiplika. Napakasimple nito. Ganito lang. Numerator times numerator, denominator times denominator. Tingnan niyo, ganyan lang. Napakadali lang. Itaas sa itaas, ibaba sa ibaba. Halimbawa, 2, 1, 5, 2, 3, 5, 4, 7. Ganyan sa lahat ng halimbawa. Sige, mag-multiply na tayo. Mag-multiply tayo at mag-simplify. 2, 5 times 1, 2. 2 ka 1 sa taas. 5 pa 2 sa baba. Pwede na nating i-simplify to. Paano natin isi-simplify? Ano matitira? Isang kalima. Ayos, ganun lang yon. Susunod na halimbawa, 3, 4 times 5, 7. Interesting na halimbawa. Walang parehong numero para i-cancel, no? X 5 sa taas, 4, 4, 7 sa baba. Kaya, sa itaas 15, sa ibaba 4 sa 28. Sa kasong ito, iwan natin ito. Susunod, 508 pinarami ng 107. 5 pinarami ng isa. Numerator sa numerator at 8 pinarami ng 7. 56 na ikalima. Susunod na halimbawa, mas madali. 7x11, oo, 7x11 at 11x5. Ano ang babawasan natin? Babawasan ng 11. 7 ikalima. Pwede rin kunin ang buo. 1, 2, 5, 2x 4 at 3x, ano? 5. Magaling. 8 ikalabinlima. Ayos. 3x 4 pinarami ng 4 ko 5. 3x 4 hatiin. 4x 5. Ano ang babawasan? Babawasan ng 4. 3, 5. Kapag binawasan ang 4, di sila magiging 0. Ibig sabihin, nagiging mga unit sila. 3 sa 1 ay 3, 1 sa 5 ay 5. 3 ikalima. Magaling! Ngayon, may halimbawa tayo ng negatibong numero. Siyempre, negatibo ang sagot. Isulat na natin. Bakit? Kasi minus sa plus sa pagmultiplika ay ano? Minus. Sulat natin, 35 versus 41, 35 x 41, 41 x 35.
Paiksiin dito, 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 dito. 35 at 35, 41 at 41. Ano ang natitira sa huli? Hindi naman 0 ang natitira. May isa dito, isa dito, isa dito, isa dito. Kaya minus isa sa isa, minus isa. Ngayon, tumungo tayo sa dibisyon. Ito ang formula sa paghati ng dalawang fraction. Suriin natin. A, B, hinati sa C, D. Makikita mo? Oo. Itong fraction ay babaligtarin. Ibig sabihin, numerator sa denominator, denominator sa numerator. May pagpaparami rin? Oo. A sa D sa numerator, B sa C sa denominator, kailangan i-multiply ang D at B. I-multiply natin ang asul sa C. Baligtarin lang ang pangalawang fraction. Gamitin natin ang pitong halimbawang ito. May positibo at negatibong numero rito. Sa dulo, dalawang operasyon, hindi isa kundi dalawa. 5 12 hatiin sa 3 7. Binabaligtad natin ito. 3 7, nagiging 7 3. Nagiging 5 at dito 12. Ano ang ating pagpaparami? Sa 7 at 3. Binaligtad, oo, kabaligtaran. Ano ang pwedeng gawin dito? 5 beses 7, 35. 12 beses 3, magkano? 36. Hindi ito pwedeng pasimplihin. Tayo'y lumipat sa susunod, minus sa plus. Ganun din sa paghahati, magiging minus. Agad nating isusulat ang minus.
Sige, simulan natin. 15 dito, 31 doon. Pagmultiplikahin, dalawa rito, isa roon, kabaligtaran. Minus 30, 31. Lutasin natin ang pangatlong halimbawa, 2/5. Ano ang pipindutin natin? 4 sa numerator, 3 sa denominator. 2 sa 4, 8, 5 sa 3, 15. Susunod, buti walang negatibong numero pa. 2 dito, 5 doon. 3 sa 5, 15, 7 sa 2, 14. Kunin ang buong bahagi, 1 at 1/14. Minus sa plus, hatian ay minus din. Kaya iguhit, 6, 11. Multiply, isa numerator, tatlo denominator. I-simplify natin ito.
11, di kasi 0 dito. May dalawa, minus 2 integers. Sa huli, minus 2. 13, 15, hatiin sa 26, 15. Magiging positibong bilang. 13, 15 sa taas, 26 sa baba. 15 na bawasan. 13, 26. Ano pwedeng hatiin? Sa 13, syempre, hatiin, isa lumabas, dalawa dito. Isang pangalawa. Huling, pinakamahirap na example. Hatiin muna to bago ang pangalawa. 13, 14, oh, 13, 14. Paramihin. Baligtarin, magiging 10, 13.
10 ikalabintatlo. 13 agad pinaikli. Pwede rin paikliin, hati sa 2. Dito 7, dito naman 5. Hati sa fraction minus 3 pa 5. Tama? Sige, isulat muna natin ito ng maayos, ha? 5 7 hatiin sa minus 3 5. 5 7 hatiin sa minus 3 5. Siyempre, negatibo ang resulta. Isulat agad yan. Kaya 5, 7 ang nakuha natin. Ayos, inulit lang natin yun, di ba? Yung fraction na to, baligtarin natin. 5 sa itaas, 3 sa ibaba ang kinalabasan. Minus 25, 21 pala to, no? 7 hatiin sa 3, ilan kaya? 21, tama? Isulat natin ang buong numero, 1.421, minus 1.421.